AlamMoBa na maaaring tumakbo sa isang posisyon lamang para sa October thirty, twenty twenty-three Barangay at Sangguniang Kabataan Elections? Maghain lamang ng isang Certificate of Candidacy para dito at tatlong kopya ng C O C ang dapat i-file para sa iyong pagtakbo. Anim na araw lamang ang filing ng C O C mula August twenty-eight hanggang September two, twenty twenty-three, alas otso ng umaga hanggang alas singko ng hapon sa opisina ng election officer na nakakasakop sa barangay kung saan nais mahalal. Paalala, hindi tatanggapin ang mga C O C na walang documentary stamp na kalakip, walang lagda ng nais mahalal, hindi notaryado, walang pirma ng notaryo publiko, hindi kumpleto ang address ng tirahan, hindi kumpleto ang pagkakasagot ng C O C. Para sa tamang detalye at karagdagang impormasyon, pumunta sa COMELEC Facebook, YouTube at Twitter accounts o bumisita sa w w w dot comelec dot gov dot p h.